Oh, picture. Uy, lalaki oh. Another good size. Tingnan niyo po guys, oh. Ayan po talagang good size, oh.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ito po, wow. Yan. Yan ang size. Naku.
Umapaw na yata eh.
Nasaan kaya yung basahan ko?
Umapaw na eh.
Ito po, dito tayo ma... Aray ko, aray ko. Ay, putya. Yung basahan. Ayun. Yung bison si Onyo, yan. Uy. Andito po kami si Gerald Pasig, Manggahan. Si Gerald po. Yan, dito kami, bumaba na kami. Total, malilim naman po. Aba, laki yun. Guys, dito na lang po tayo. Hindi na po kayo darating sa sapa. Pero kung gusto niyo po talaga ng malakihan, doon po sa sapa, ang lalaki po. O yan, o ay, ah, o. Good. Picture, picture.
Dito tayo sa tabi. Ako sa tabi lang tayo.
Sa tabi ka, sa tabi. Sige. Sa tabi ng gilid.
Tabi sa tabi ng gilid.
Oo, sa tabi ng gilid. Wow. Oo, picture.
Fishing! Ay, wala pa. Katalo pa. Andulas po eh. Andulas po guys. Kaya, yung iba po ayo. Ay, hindi pa ako kasi alam. Hindi pa ako siguro napapanood. Siguro mga hindi ho mga naka-follow po yan mga yan. Kaya po hindi ho nila alam ang, ang kibitan po dito. Katulad doon ni Tatay Jess, wala naman ng cellphone yun. Hindi man daw siya marunong gumamit ng cellphone. Kaya hindi niya po alam. Po, fish on. Uy, lalaki oh. <laughs> Ang lalaki fish on po. Lalaki oh, fish on guys. Yahoo! Ang lalaki oh. Ang, ang bigat. Bigat eh. Hirap talaga pwesto dito sa baba, no? Pag sa taas talaga, bitaw ka na lang, tanggal ka na lang ng tanggal eh, no?
Tanggal ang problema, pag aakyat mo yung net, hilahin mo, di ba?
O yun, oh, yun lang.
Mabigat.
Oo.
Okay lang naman dito sa baba. Hindi yung inaakit mo yung net, hilahin mo, mabigat.
Walang alisan sa pwesto. <laughs> Yung dalawa, oh, dito sa right side ko, wala po talaga alisan sa pwesto yan. Oo, kabibitaw lang po ni Onyo. Ayan, oh, huli na naman, oh, kagad, oh. Walang alisan sa pwesto. Harvest. Si Gerald, simple lang. Tap tapat niya lang, oh. Tapat-tapat niya lang, oh.
Hindi ko naman kasi, no?
Derby.
Ha?
Hindi namingit si Mundes.
Siguro.
Wala, ilalap na ng mata eh. Wala. Wala na sa
Fish on. Laki. Another fish on. Ang bilis po talaga. <laughs> Lalaki, lalaki po niya, no? Mga good size na po. Yan. Tuwing Sunday lang kayo. Oh. Pero sa ano nyo, meron kumagat sa lugar nyo. Oh. Oh. Good size. Another good size. Tingnan nyo po, guys. Oh. Ayan po talaga good size, oh. Sila sa tapat mo na, oh. Sa Pat na talaga. Hindi ko alam kung ano tatitle. Hindi ko alam. Na, naubos na yung utak ko sa pagta-title.
Kaya marami na masyadong title.
Oo. Yung kahapon, yung kahapon nyo, may title na ako doon. Dalawang bida at ang peacekeeper. Ako yun. Gerald, kahapon. Sila, sila bida.
Sabi na.
Peacekeeper lang ako. Taga ligpit lang ako ng mga nahuli nila. sixty-seven, isang oras lang.
Dami. Saglit lang.
Dito, dito.
Oo.
Kahapon.
Anong oras yun?
Alas dos, mag-alas dose. eleven twenty, ah, twelve twenty, uwi kami. Alas onse pasado kami nagpunta rito. Ang init eh. Katulad mo yan, oy. Uy.
Hindi na pupunta sa papating, no?
Di na pupunta yan. Nanggigigil. Nanggigigil. Yan, oh, yan, oh. Yan. Nanggigigil, ah, oh. Easy na naman, huli ka, Diego. Tingnan mo na, ilalayo ko muna yung simang matim matalas. Ay, nay ko. Easy na naman po. Ay, go po.
Double two.
Nakakawala po. Hindi ka na eh. Tara na po dito. Dala lang po kayo ng maraming pain ha. Pag pupunta po kayo dito. At ang seta po, bahala na kayo. Huwag lang po una tingga kasi sasabit po sa bato. Maiipit. Bahala na po kayo kung anong diskarte nyo. Ay, double na naman. Balik-balik po natin. three fingers, three point one. Mga three point five pataas yan, pwede po. Grabe po talagang tilapia po dito kahit araw-arawin natin. Wow! Yeah. Pula na, mapula na.
Ayan na naman. Uy, busy na naman.
Another one.
Ah, wow, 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 wow. Fishing po, sandaling sandali lang. Sandali lang po at talagang sandali lang pong bitaw. Sigurado na po kakagat. Wala po silang oras kung ano, basta nandito po sila at maraming alam na kakainin, sigurado na po. May alam po talaga, kailangan ng pain, marami. Ayan po. Oh. Ayan po. Grabe. Huwag kang malikot. Huwag kang malikot. Dalawa pa nyo ah. Dalawa pa yung kinuha nyo. Oh, ayan oh. Oh, bitaw. Balik. Ay, yabang oh. three point five binitawan oh. Oy, so.
Another one.
Ah, good size.
Fish on! Another fish on! Guys, so si Onyo sa Santiago, ano na oh. Sumuko na.
Sa dami.
Sumuko na si Onyo. Alam mo po, oy, oy, malakas. Malakas, malakas. Ay, dali. Nahuli ako. Si Onyo, uuwi na. Boundary na, doble-doble. Ang lalaki ng mga huli, oh. Ayan po, oh. Oh, piling-pili, oh. Alo. Piling-pili, oh. Siyempre, piling-pili mo pa yung huli mo, ah. Piling-pili, madaya tumama na to. Ganyan din, sa bagay talaga sa akin din, pili din po eh. Hmm, double. Double. Double-double po to. Pakawala.
Kuya, malaki ba
Lang ba isda?
Ah, piso.
Yeah. Uy!
Ah, ay, ay, ay. Ah, ah.
Kilala, kilala ko pa yan.
Kuya Perd.
Ha? Si Kuya Perdy.
Kuya Perd.
Si Kuya Per, si Kuya, hindi mo kilala yan.
Kuya Purdy.
Si Kuya Perdy, kilang kilala ko pa yan dati pa eh. Bata ka pa?
Wow!
Oo. Parang na isda.
Hmm.
Si Kuya Perdy yan eh. Kuya Perdy.
Oh, wala si Kuya Robert.
Asan? Tanggalin natin yung balat.
Adan sa bahay.
Another one.
Lahat ng mga mga isda, kilala kilala ko eh.
Sino?
Katulad ni Kuya ano, Mang Benji, kilala mo yon? Si Mang Benji? Thomas, may nakita ako. Rin na diba? Kuya, ito na lang upuan niyo.
Oo! Ah? Wag, wag, wag na, wag na, wag na.
Ito na lang. Hindi dapat siya ni...
Wag na, dyan na, baka magalit yung ano.
Yung isa si Kuya Ma Mang, Mang Benji. Kala ko sino yung...
Pichon. Another pichon po. Pichon ang pichon. Ayan, ayan na naman. Ay, wala.
Ano lang po, huwag na dito. Huwag ka maingay, nagbibideo siya eh.
Wag.
Oo. Hindi po maliit.
Pakakawalan yun. Maliit pa, para lumaki siya.
Ano ba yan?
Parang
Mm, maliit. Ayun na, Spider Girl. Spider.
Ito, pichon. Oy.
Naspin mo yung tino? Fire eh!
Pichon na naman.
Ano ba naman yung levels?
Guys, hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli. At tayo po'y uuwi na. Boundary na po, puno na po yung cooler. Wala na po mapaglagyan. Mahirap na po kung huli na tayo ng huli tapos iiwan po natin dyan. Kaya po, guys, maraming maraming po salamat sa inyo. So walang sawa ninyong suporta at pagsubaybay. At ito kay Gerald po, maraming maraming salamat. Gerald. Uwi na ako, babay sa inyo. Ito, sandali yung pain. Kalimutan ko. Ito po yung mga naiwan po dito. Ayan. Ito po, thank you po. Guys, ito po ang huli natin. Ayan. Yan po, yan lang ako nakayanan.
Parang ganito yung ano nyo eh.
Sige po guys, thank you, thank you po sa blessing na binigay sa atin ng ilog. God bless po.